Ayan, magluluto tayo ng uh, tulingan na pinaksiw sa gata. Ayan, ready ko yung mga sibuyas, yan, yung luya at saka yung bawang. Ipapailalim natin yan sa isda, mga ilang piraso. Tapos, ilalagay naman natin yung uh, isda. Ayan, isa-isa natin, ayos natin ang paglalagay ng isda na tulingan niyang binili natin. Isang kilong tulingan yan. Yan. Ayos natin para para maganda yung pagkakaluto mamaya. Eh, yan, isa-isa natin yan siyang nilalagay. Ayan, katapos niyan, ilalagay natin yung natirang hiniwa natin na ano, rekado, yung sibuyas, yung luya, yung yung bawang. Yan, hiwa lang natin yan, tapos dinikdik natin yung bawang, hiniwa natin na maliliit. Para yan. Katapos naman yan, is lalagyan natin ng mga pampalasa. Yung uh, suka. Yan. Yung betchin, ayan, lagyan natin ng betchin. Lagyan natin ng uh, ano pa ba ilalagay natin dyan? <laughs> Yang ano, yung asin, ayan. Ang bagal kumuha ng ano eh, <laughs> mga pampalasa eh. Ayan, dami ng asin ko. Mukhang walat-alat ito. <laughs> Ayan, pero tapos yan, pamintang buo. Ayan. Ayan, dalawang, uh, dalawang ano yan, dalawang pack ilalagay natin para mas masarap. Ayan, isa pang pack. Tapos, saka natin lalagay yung suka. Ayan. Hindi ko na yan lalagyan ng tubig. Suka lang talaga para maganda yung pagka, maasim yung pagkakapaksiw. Ayan, yan. Natin natin. Buhusan natin lahat, paikot. Para yung mga pampalasa ay buo, maano rin sa kanyang ano, suka, sumama. Ayan, tapos ating pakukuluan. Ayan, hayaan muna natin yan, kumulo ng ilang minuto. Tapos niyan, ating titignan muli at buksan. Ayan, medyo luto na yung suka, tsaka kukunti na rin yung ano, suka natira. Tingnan natin kung gaano kaasim at alat. Mm, yan, tamang-tama lang yung asim tsaka yung alat. Kasi yung iba, may masarap daw ang paksiw, medyo malatlat ng konti. Kasi lalagyan pa naman ng gata yan. Lalagyan natin yung gata. Ayan. Ay, ano natin, saboy sa lahat. Tapos niyan is tatakpan natin, pakukulan natin yan, lulutuin natin yung gata. Yan, kunting uh, ayos lang para sumit lahat yung <laughs> sa uh, kawa, kas, kaldero, kaserola yung mga gata. Ayan. Ating pakuluan yan. Takpan uli.
Ayan, nilagyan ng pamintang durog. Ayan. Tingnan natin yung lasa. Ayan. Tapos, uh, papakulan pa natin yan muli. Takpan. And then, after ilang minuto, buksan natin. Tingnan natin kung luto na ba yung gata. Pag nakita natin luto na yung gata, isalin natin yung, uh, yung uh, siling haba. Ayan, tatlong siling haba nilagay natin dyan. Tapos, isunod natin yung gulay ng pechay. Yung ating pechay dyan. Para mas masarap. Ayan. Ano natin ng gulay. Ayan, ganyan. Kalagay ng uh, gulay niyan, takpan natin uli. At uh, tingnan natin mga ilang uh, minuto na para maluto na rin yung gulay. Ayan, tingnan natin, i ano natin ng kanyang katas. Katas ba? <laughs> Kanyang kasa, sa kanyang sa gata sa ibabaw ng mga gulay para sumuot din sa gulay yung uh, yung kanyang lasa ng pinaksiw na gata. Paksiw sa gata pala, pinaksiw na gata. <laughs> Pinaksiw mo yung gata. <laughs> Paksiw sa gata na tulingan. Ayan, okay na siya. At ati-ati ng takpang muli yan. At pakuluin lang ng ilang minuto. Ayan. And then buksan, tingnan natin. Oh, luto na yung ating ulam. Ayan, oh, sarap na ito ngayon. Nalinamnam. Mapaparami na naman yung kain natin yan. Ayan. Kita mo yung, oh, edi na yan, yung ano na yan, sarsa na yan. Ayan, ayan, sandok tayo ng ating pananghalian. Ayan, nakita natin yung ating uh, ulam na tulingan, na paksiw sa gata at may sausawan tayong patis na may kasili at saka ano, kalamansi at may katamtamang kanin tayo. Katamtaman ba yan? <laughs> Gaumbok na naman yan.